Ayan ba, paalis na po tayo. Ayan, oh. Good morning po ulit mga kapambihira. Habang paalis na po tayo dito, kala Tatay Frank ay nakita ko si Tatay Mauricio sumalubong sa atin po mga kapambihira. Dito po si Tatay, oh. Tay, kamusta? Long time no see. Ayan po si Tatay. May sinasabi po sa atin si Tatay, nagre-request. Kamusta po, Tay? Ano pong nangyari?
Dati pa rin po na
Dati pa din. Naglapit po sa atin si Tatay, may naghihingi sa atin ng tulong po mga kapambihira.
nag-iihi ng dugo.
Nag-iihi ka ng dugo. Parang nagpayat ka pati ngayon, ano?
Nga, kuwan po, hindi nakaka
Yung ano mo tayo, napapalitan mo yan. Yung catheter mo, napapalitan mo.
tuwing ika-15 araw po, napapalitan, kailangan nag-ihi na ako ng dugo. Ay sabi ng doktor sa Talabatib, ipa-check up daw ako sa doktor.
Oo. Magpa-check up ka. Oo.
Di wala pa sir ng kuwan. Wala ng pamasahe at hindi man ako nakakapag.
Kahit pamasahe na lang sana. Ah. Di ako nakakabalik sa iyo tay ay, at nagpahinga rin ako ng ilang buwan ay gawa ng may pinuntahan ako, may naasikaso ako.
Hindi po.
Ayan po si Tatay Mauricio mga kapambihira. Saglit lang tay. Ayan po mga kapambihira, parang ano po. Papaalam ko po kay Wara Lily, siguro po yung 1K na para may pamasahe daw po si Tatay mapa-check up. Nanginginig po si Tatay Mauricio sa malubong po sa atin. Siguro po yung sobra po dito ang pera, bigay ko na po kay Tatay Mauricio. Kasi po yung tawag dun, sobra po dun sa pera na 2K. Parang <laughs> nakakaano pong hindihan si Tatay eh. Nagsalubong talaga po sa atin para ano. Bigay ko na po Tita Wara Lily. Opo. Ibigay ko na po yung 1K na ano, 1K plus na nandito sa bag ko. Pamasahe lang daw po sa ayan. Si Tatay Frank po ay may nag-aasikaso naman. <clears throat> Si ano. Tay, anong kailangan mo, Tay?
Hindi sana po ng pang-check up lamang.
Pampacheck up. Magkano naman yun?
Kusang loob po ibigay.
Kusan loob na lang kahit magkano. Ang pera ko dito, Tay, talaga, hindi naman, di ba, may ano tayo, nagpahinga nga tayo ng ilang buwan, kaya hindi tayo, kakabalik lang natin dito sa ano, meron ako dito pera, meron tayong dala-dala dito, 1,000, pwede na yun.
Pwede na po yun.
Ha?
Pwede na po.
Pwede na yun, pamasahe.
So, na Pamasahe po, tsaka baka may resitang gamot.
May ireresetang gamot. Wala ba tayo nakukuha kang libreng gamot kung sakasakali?
Wala po.
Ah, wala. Hirap po talaga ng sitwasyon natin. Dapat po ay, kasi po nagpahinga po ako ng ilang buwan nga. Siyempre as usual po, wala rin po tayong kinikita po talaga sa vlogging. Alangan naman po yung kinikita ko sa trabaho ko ay mapunta pa sa pagcha-charity natin, ay siyempre may pamilya din po ako. Kaya salamat nga po sa mga sponsor kasi nakakapag-charity po tayo. At sa tulong po talaga po ninyo, hindi ko po pwedeng i-deny yun na ano. O tay, bali may pera ko dito galing sa sponsor. Bibigay ko sa iyo ha. Tapos ano, magpa-check up ka kung ano, pagkasaya mo na to, may bariya pa dito.
Salamat po.
So, dudukutin ko na po lahat ng nasa wallet ko. Dudukutin ko na po lahat ng nasa wallet ko. Wait lang.
Sabi ng operahin daw po ito.
Ano tay? Operahin?
Operahin daw ito pag baka
O tay, dito ka tay, lapit ka. Takutin mo na to.
operahin.
Kasi ito po, nakabukod po ito yung
Naubusan ng dugo.
ano. Oh. Hawakan mo tay, buka mo yung dalawa mong kamay. Oh. Oh, yung resibo. Ay, ba't nanginginig ka tay?
Ay, na,
Ba't nanginginig? Mahina na ang tuhod mo tay. Wait lang, yung susi baka mapasama.
hindi po, masakit po ang puson ko.
Ah. Masakit ang puson.
Kaya po nanginginig.
Ito po yung resibo ng Jollibee oh. Oh, magkano pa yan tay? Bilangin mo daw. 1,000 plus yan.
Ay,
1,300 pa yata yan. Ayos na yun tay, ano, wala na tayong iba niyan talaga.
salamat, maraming salamat.
Nanginginig si tatay.
Ano po?
Masakit po ang ano mo?
Puson po.
Puson? Ang bira yan. Sige tay. Oh. Pasalamat na lang po tayo dito kay ano, kay Wara Lily.
Maraming, maraming salamat po.
Actually, kay ano talaga yan? Ah, <laughs> kay Tatay Frank yan. Baka magalit si Tatay Frank. <laughs> Pero hindi, kay ano, kay Wara Lily pa din yan. Kasi ano, <laughs> tayo naman masusunod dyan. Nanginginig si tatay. Sige tay, uwi ka na tay at baka kung dito ka paabutin oh. Nanginginig si tatay, nagsalubong sa atin, narinig yung motor natin.
Okay, maraming salamat po.
Ayun, oh. Magkapit bahay po kasi itong dalawang ito. Kaya once na pumarada yung sasakyan natin dito, naririnig ni Tatay Mauricio. Ayun si tatay na. Naghina si tatay talaga, nagpayat. Kamusta naman tayo yung pangaraw-araw nyo dyan?
Sa isang kilong bigas po, paggawa-gawa, gawa-gawa ng gamit.
Ay, at least nakakaraos man ano. Kaya mo tayo, pag nag-ano ulit yung ano ko, pag nagtuloy-tuloy pa po ulit yung... Kasi di ko alam eh. Baka po mga ilang linggo lang ako dito sa Camarines sa Dait. Baka mag-alis na naman po ako ay. Kaya ang hirap din. Sige tay.
Ito, maraming salamat po.
Opo. Ayun po.
Tatay Mauricio. Yan, doon pa po ang bahay niya sa kabila. Galing sa bundok. Ayan po si Tatay Mauricio. <laughs> Binigay ko na po yung pera ni Wara Lily. Supposedly po kay Tatay Frank yun. Agaw na lang po natin na paraan. <laughs> Babalik po tayo dito kay Tatay Frank. At parang narinig po ni Tatay Frank na <laughs> pera niya yun. Di po, siyempre, lumapit po yung matanda. Parang nakakaano pong hindi yan eh. Ito si Tatay Frank po, interviewin natin kung ano yung masasabi niya. Ay, naghingi baga sa akin si Tatay Mauricio pampagamot. Ha? May sakit ay, may sakit. Binigay ko na yung pera mo. <laughs> Tatay, ibinigay ko na yung pera mo. Ha?
Hindi ko gusto mga ugali nila.
Ha?
Hindi ko gusto mga ugali.
Bakit?
Ay,
Bakit di mo gusto? Anong ugali ang meron?
ay, putang sus Maria.
Ay, <laughs> bakit nagmumura ka? Magkaaway ba kayo niyan? Magkaaway ka?
Hindi ko gusto ako ang mga ugali kaya.
Pero babalikan kita, huwag kang mag-alala, mabalik ako dito. Ha? Tatay?
Ay, yan.
Nagalit yata si Tatay Frank. Abunuhan ko na lang lugod yun, abunuhan ko. Ha?
Bahala ka. Mga taong yan eh. Hindi ko gusto eh. Di ba ako dyan ang lapit-lapit sa mga yan?
Bakit? Bakit naman?
Ay, bibigyan ka ng kaunting tinapay, kaunting kakanin. Ay, ang daming salita.
Ay, gayon. Ay, kung wala naman ngang iba, kaunti lang.
Ay, di mo yung mga kakamti ba kaya sa
Madaming salita. Nagagalit si tatay. Huwag na natin tuloy ang interview kay tatay. Baka mahiblat. <laughs> Tatay Frank, papunta na ako ha. Nagalit si tatay.
Salamat na lang.
<laughs> Abunuhan na lang po natin yung ano. Naibigay kong 1,300 plus yata po yun. Abunuhan na lang po natin dito. Babalik po tayo kay Tatay Frank sa susunod na linggo kasi may nag-aalaga naman po kay Tatay Frank. Na baka ma-high blood ay masama po ang tingin. Tay, kainin mo yung ano, yung juice doon. Ay, inumin mo yung juice. Nakita mo yung juice? Nakita mo?
Hindi ko nga kung saan ako natin.
Ay, may aso pati. Baka inaso na yun. Tingnan ko daw. May aso dito. Baka nakadali na ng aso. Ay, na ito. Ito.
Yan mo lang ta.
Inumin mo tayo para ano. Baka ma-high blood ka. Nagagalit ka. Ay, huwag ka magalit. Inumin mo na yun tayo. Tanggalin mo lang yung takip. Tapos yung tatay.
Ay, school.
Masama ang tingin sa atin kanina. Punta na po tayo at hapon na.
Yan po mga kapambira, thank you so much. Thank you so much po. Pasensya na po at binigay ko po talaga, wala po tayong ibang pera dito eh.
Oo.
Ha? Ay, di daw nabubuksan. Wala tayong ibang dalang pera po dito eh.
Ah, gayon lang pala yung gate mo.
Oh, yan. Sige po, ano yan? Pineapple juice yan, pineapple juice. Para di ka mahiblad. Ay po si tatay. Parehas na pong magkaedad po siguro yung dalawa. Parehas po nanginginig na po ang katawan parehas. Ayan po mga kapambira. Hopefully po yung, kasi po yung pagcha-charity vlog ko po talaga, to be honest po ay,
Hindi ito pamagaan.
ah?
Hindi pamagaan.
Pwede po. Kasi yung pagcha-charity vlog ko po, to be honest po, natigil po talaga yun kasi nga po may inasikaso tayo. So kapag tumigil po tayo ng vlogging, ang tendency po talaga, syempre, wala rin sponsor kasi walang charity, ganun lang din naman po yun.
Ako ay.
Tapos syempre, kung kumikita po tayo before sa vlogging, matitigil din po yun kasi wala po tayong upload na ano na videos. Kaya po medyo nag-aano po tayo ngayon. Nagsisimula po ulit tayo. At hopefully po ay patuloy-tuloy po natin yung vlogging din kasi syempre may career nga po ako na inaasikaso din. Oh, yun nga lang po ay lagi napag-uusapan po natin sa live natin yung about sa kanila, kala tatay, kamustahin ko daw. Kaya po nagpunta po tayo dito mga kapambira. At thank you so much po ulit kay Wara Lily. Maraming maraming salamat po. Ayan. Salamat po tita. God bless you po. Bye-bye. Bye-bye po mga kapambihira.